For this video ay bibili natin lahat ng nasa menu ng Tokyo Tokyo. Simula sa kanilang tempura, beef misono, chicken karaage, tonkatsu at marami pang iba. Iisa-isahin natin lahat yan at sasabihin kung ano ang pinakamasarap para sa opinion namin.
Tama.
Kaya guys, Japanese food naman ang kakainin natin ngayon at siguro ito yung pinakamahal sa lahat ng episodes natin kasi mahal yung mga Japanese, oo.
Medyo pricey. Mm-mm.
Kaya guys, para sa mga hindi pa kumakain dyan, pero bago yun, bibili muna tayo sa Tokyo Tokyo.
Sabayan nyo kami. Sa Tokyo, Tokyo ng meals nila.
Not sponsored.
Eh? Meals nila.
Oh, wag na, nabubulol pa kayo.
<laughs>
Yan, without further ado, pupunta na ako sa Tokyo Tokyo at bibili ng pagkain. At pagbalik ko, let's start the mukbang.
Kakain na tayo. Okay.
Itadakimasu. Let's go. Dami sinasabi, mami, wala namang connect.
Go! Ginugulo lang kita, di ba? Sinama mo ako, tas wala naman pala akong sasabihin. Tangi. Oh, let's go!
O, mag-Japanese nga kayo.
Itadakimasu.
Mabilis, itadakimasu.
Itaga mo sa bato. <laughs>
Okay guys, so nandito tayo sa labas ng Tokyo Tokyo at pasukin na natin at alamin kung gaano kalaki ang gagastusin ko ngayong araw na to. Let's go. Ohayo gozaimasu. Ask ko lang po, ano po yung bestseller dito?
Bestseller po kami sa ano po, mga bento, prawn tempura, beef misono, chicken karaage po.
Lahat po to bestseller.
Yes, sir.
Lahat po yan kunin ko. One of everything po. So, ano po yung mga bento nyo?
Ayan, sir. Meron tayong prawn tempura, beef misono, pork tonkatsu, chicken teriyaki po.
Ang dami.
Opo. <laughs>
<laughs> Ang dami. Lahat po ng ramen niya available. At saka may burger na rin ng Tokyo Tokyo ha. At tagal na po kayo may burger.
Yes po, sir.
Ano mas masarap? Tokyo Tokyo o McDo? <laughs> Joke lang. Nabiro lang. Ah, sige, order po ako yung bento nyo. Lahat ng platter kunin ko.
Yes.
Yung anim na platters po.
Okay.
Tapos, D one, D two, D three, tigisa. Tapos po, isang Makirito, California and Samurai Karaage. Tapos, yung burger nyo, tigi-isa rin. B one, B two, B three. Parang ang dami nito. Tsaka ramen.
Anong flavor po sa ramen, sir?
Lahat ba ng ramen nyo available?
Regular size na po lahat, sir.
Woo! <laughs> Opo, regular size. Kasi kakainin ko po lahat yan ngayon eh. So guys, alam niyo naman sa series natin na ganito ay hinulaan ko kung magkano yung price. Based dito, di ba sa mga Jollibee, McDo, umabot tayo ng mga four thousand. Yung pinakamahal, four thousand, no? Dito feeling ko abot tayo ng mga four eight or five K. Ikaw, Choy?
Four, five. Tama. Mga four, five.
Nakita mo ata eh.
Hindi.
four five?
Based lang sa mga
Oo, kasi isa niyan two forty eh. Ako mga four eight. Pero guys, kinuha namin yung mga small lang lahat kasi syempre hindi naman maubos, sayang eh.
Any additional po, sir?
<laughs> Wala na po. <laughs>
Baka meron.
Baka mayroon pa ako additional. Wala na po, okay na po.
four thousand seven hundred twenty-five.
First time tumama ako. Sabi ko four eight, di ba? So yan guys, ito yung pinakamahal sa lahat ng fast food series natin. four thousand seven hundred twenty-five lahat. May mga ganito rin silang add-ons pero hindi ko na kinuha kasi ang title naman natin, buying everything in the menu. Hindi naman buying everything in the add-ons. <laughs> So, ayoko na kasi gumastos. <laughs> Kasi pag inisa-isa pa natin, baka umabot tayo ng mga five K pa. So yun, for seven twenty-five, nag-order na kami, hinihintay na lang namin. Balikan ko na lang kayo once na nakuha na namin yung order namin. Let's go. So guys, ito na lahat ng pagkain natin. Nakita nyo, <laughs> sobrang dami. Uwi na tayo at simulan na natin lumafang. Okay guys, so ngayon nandito na tayo sa bahay at ito na lahat ng pagkain sa Tokyo Tokyo. As you can see, meron tayong ramen, meron tayong burger, tempura, beef misono, chicken, wagyu sticks, katsudon, gyudon, lahat. So excited na ako at sasabihin namin ni Mami kung ano yung...
Yeah. Let's eat. Ah, meron pa.
Ah, oo nga pala, parang shawarma wrap shop.
Ma? Bago nila to?
Hindi ko sure eh. Pero hindi ba nakakain na ganyan sa Tokyo Tokyo?
Ako din, hindi pa.
Pero yan, without further ado, simulan na natin. Unahin natin yung mga sabaw siguro kasi baka ma oo, lumamig na eh.
Lalamig, lalamig. Yeah, you're right.
Yes, ramen muna tayo. Ako, I'll try the tempura ramen na medyo <laughs> nag-swimming na yung tempura. At sa inyo yung chicken karaage na ramen. Hindi talaga yung actual terms, nalagay na lang yung Rick dyan kasi hindi ako masyado familiar sa terms na Tokyo Tokyo. But, isa sa pinaka-favorite cuisine ko yung Japanese cuisine.
Me too.
O yan, so dito, meron siyang crab stick, meron siyang gulay, meron siyang egg, meron siyang tempura, at I think, hindi ko alam eh, bits ng pork.
Mushroom. At saka may green leaves siya. I don't know.
I think this is pork. Green onion ba to? Oo, ayan.
Oo.
Ayan, so tikman na natin. Based sa kulay nito, parang siyang spicy eh. Iba yung kulay, oh. Tingnan niyo yung kulay, oh. Mas spicy yung tingnan niyo sa akin.
Oo nga, no.
Hmm. Cheers tayo. One, two, three.
Ako, egg. Ay, laglag tuloy. Hmm.
Mm.
Ang sarap ng soup niya. No?
Ang sarap ng soup.
Parang ramen.
Mm-hmm. Ramen kasi talaga yan.
Or kaya pala, masarap na.
Malasa siya, guys. Mm.
Hmm.
Malasa yung ramen, maraming laman, at yung noodles niya. Marami na ako natikman na ramen sa buhay ko. Hindi siya yung sobrang top quality na ramen sa mga Japanese restaurants, pero itong ramen ng Tokyo Tokyo ay pwede na. Kung gusto niyo ng makatikim ng ramen at more affordable price, ito na yun. Good sa akin to. Nalalasahan ko yung tempura, although isang piraso lang yung tempura niya. So, for me, this ramen would be a seven. Kayo.
Tsaka yung chicken niya, oh. Crunchy siya.
Kahit nababad na sa sabaw, sige nga.
Hmm. Hmm, crunchy siya.
Mm, crunchy nga.
May part ng chicken niyang crunchy eh. May nakain ako kaninang crunchy eh.
O, huwag kayo masyado magpakabusog kasi sobrang dami pa natin kakainin. Ano rating nyo dyan?
Eh.
Okay, on to the next.
Okay.
So, yun guys, hindi kami pwede mabusog kaya okay na yan dahil marami pa kami itatry. So, on to the next.
Takpan mo. Kakainin ko yan mamaya.
Mm.
What is next? Noodles again? Ba't ang daming noodles?
Apat yung ramen nila.
Ah, marapid silang ramen. Ano naman to? May beef ba siya?
Oh, pansinin nyo, ito naman po, I think this is pork.
Ah, pork yan.
Yeah, pork.
Oo.
At sa akin ay beef to, beef yung sa akin. So, ngayon we're gonna try the beef ramen and the pork ramen. Wow. Ito yung pinaka-basic sa ramen, yung mga may ganitong itsura, eh, no? Yung mga isang slice ng pork.
Hmm, dami ka. Oo, oo, oo.
Guys, kung makikita nyo, ah, bawat ramen nila ganito. Lahat sila may cabbage, may egg, may mga seaweed, and siksik yung laman nung dito sa Tokyo Tokyo. So in fairness, one, two, three.
Game.
Mm.
Ano yung kaya yung crunchy niyang inalalasahan ko?
Cabbage yun.
Ay, yung cabbage niya, in-slice niya na mahabang manipis na parang noodles.
Manipis. It adds extra crunch dun sa ramen mo. Ang ganda nung addition na yan. Mm. Wow. So basically, ang mga noodles nila ay pare-pares lang yung laman. Nag-iiba lang dun sa specific flavor na gusto. Like, ito beef, ito pork, tapos chicken, tsaka tempura. Yun lang yung nag-iiba. Nag-iiba yung flavor ng buong ramen depending dun sa ingredient na yun. Pero the other is as is lang. Ang sarap, pare-pares lang yung sabaw niya, pero napakasarap.
Pero yung noodles, pareho lang ang ginamit na may naninipis na cabbage.
Oo. Yung sabaw niya masarap na malapot.
Oo, hindi siya malabnaw na parang ano.
Mm-mm. Creamy. Creamy. So, same sa akin to. Masarap ng beef. Kanina sarap ng tempura. seven out of ten din. But try ako ng pork. Parang ang sarap. So guys, ito yung pork nila. Tikman ko. Mmm! Wow! Ang sarap ng pork!
Masarap nga, di ba sabi ko sa'yo?
Hindi kayo kumain ng pork eh.
May maliit na slice na kain ko.
Ang sarap nito!
Parang talaga sa Japanese restaurant.
Mm-mm. Mm. Wow! Ang taba ng pork!
Malaman siya.
Wow!
Magkano yung ganyan sa Tokyo? Paano soup?
Wow! eight point five.
Ito lalo na pag mainit to. Solve ka na dito pag mainit.
Yun yung best sa akin, yung pork.
Masarap.
Grabe, ang sarap nito. Mas lalong naging malasa yung sabaw dahil dun sa pork. Best talaga sa akin sa ramen yung pork eh. So, eight point five ako dito, seven ako dito. Ano sa inyo dyan?
Nine. Sarap tong pork niya.
nine. So, so far yun yung pinakamataas. Okay? So, done na tayo with dyan. Ito yung next natin. Na kumain na si Mami ng isang piraso kanina.
Ayan.
Yan. Ang kanilang Wagyu beef sticks. Alam niyo naman, Wagyu is a steak, di ba? It's a type of steak. At pa-square siya with the Tokyo Tokyo special sauce. So, cheers na natin.
Game.
One, two, three. Mm.
Wala akong masabi sa Wagyu, ten to talaga sa akin. Talagang masarap to.
Woo! Grabe. Sobrang chewy, sobrang tasty. Yung fat niya, lasang-lasa ko. At saka pag kinakagat mo, nagme-melt sa bibig mo yung steak. Ang sarap, putik na yan.
Yung sauce niya talaga masarap.
Nagme-melt sa mouth mo yung Wagyu pala.
Mm-hmm.
Isa pa, kulang lang pag isa eh. Mm.
Mm-hmm.
Grabe, sobrang chewy oh. Mm.
Masarap. Lalo na chili sauce.
Woo! Siya yung bawat kagat mo, mas nagkakalasa eh. Grabe talaga Wagyu. Can never go wrong with Wagyu. Mapapanis na to.
Mapapa, wow ka sa sarap.
Oh, ano connect nun?
Wala. Wow ka.
Kasi kukonect niya sa Wagyu, wow.
<laughs> Wagyu kasi, wow.
Dapat mapapa-Wagyu.
Mapapawag ka.
Ang kwenta.
<laughs> Sa sobrang sarap, nagkakandiduling ako.
Paano yung duling? Mm.
Mm. Wala akong masabi.
Wala na ako.
Chewy, tasty, bawat kagat mo lalong sumasarap. I can feel the Wagyu exploding inside my mouth.
Get out.
ten out of ten. Kayo.
Ano yung pinatay naman? Ten nga!
Next natin, ang kanilang chicken karaage. Yan, isa pa to sa mga laging hinahanap pag kumakain sa Japanese restaurant.
Parang hindi ko yan natikman.
Bits ng chicken, tapos walang buto. Cheers.
Ah, laman lang siya.
One, two, three. Mm. Yes. Yes to chicken karaage. Mm.
No. Hindi ko sa type.
No. Ako yes.
No.
It has this um distinctive na yung luto ng karaage. Medyo peppery flavor siya. Tsaka ang ganda ng pagkaluto niya, guys.
Siguro pag mainit, pero pagka malamig na.
Oh, hindi na siya gano'n kainit, pero ang sarap pa rin niya. Malasa siya. May specific karaage yung taste talaga siya. At makikita niyo yung mga balat niya, may mga pepper bits, oh. Itim, itim. Sa akin talaga panalo to. Mm.
Ako hindi.
Ang sarap ng balat niya, fatty rin yung balat niya.
Ako ayoko.
This is a nine for me.
Ako regular lang, seven.
Oishi. Alam niyo oishi?
Hindi. Ohishi.
Oishi is yummy. Sabi niyo oishi.
Ohishi.
Oishi.
Oishi.
So, seven kayo, ako nine. Next natin is my favorite of all time.
Ano yan?
Beef misono.
Ah, yan ang masarap.
Alisin muna natin ito. Ayoko na ganito eh. Maasim. Alam nyo guys, this is my most favorite of all time sa Tokyo Tokyo ever since. Beef misono. It's beef na may kasamang gulay. Usually, ang ginagawa dito, hinahalo nila. Beef with garlic bits. Yun yung nagpapasarap yung garlic bits eh. Grabe. At saka yung pagkaluto niya, para siyang ano, pinatuyo na beef. Ayun oh, pag hinahalo.
Dapat mix mo yung vegetable.
Yan, may mix talaga. Yan, ganyan talaga siya.
Oo.
At may nagpapasarap din yung sauce niya. Yung maalat na sauce.
Nasaan yung sauce niya?
Nako, sobrang perfect combination. Kasi yung crispiness nung cabbage tsaka yung tenderness nung beef.
Oo, nagmi-mix siya.
Oo, grabe talaga. Tapos samahan mo pa ng sauce.
Parang yung noodles niya.
Konti lang, huwag muna natin masyado damihan.
Nakamansya yan ng damit.
<sighs> Naglalaway na ako? Oh, sheesh! Yan na. Para akong nag-ano, hahalo-halo, halo-halo. This is my favorite. Hindi ako nabubusog pag ito kinakain ko, nakakarami akong rice. Kasi nagko-complement rin siya yung alat niya dun sa mainit na kanin. Oh, champion.
Okay, tama na yung tat tat tat. Let's get, let's try.
Oh, cheers. Cheers. One, two, three.
One, two, three.
Ang saya ko! <laughs> Feeling ko, ano nila yung specialty, buttery eh.
Sarap yan sa rice.
Mm-mm. Maalat siya, tapos nagiging crispy dahil dun sa cabbage, tapos yung mabuttery pa siya. Grabe, guys. Kulang pa nga ng konti. Not sponsored to, guys, ha. Nilalabas ko lang talaga yung kasiyahan ko pag kinakain ko to.
Parang ikaw lang nagmumukbang, no?
Mm. Sorry.
Kanalimutan mo na ako.
Sorry, sorry, sorry.
Good. Ten.
ten point five. Hindi, wala pala yun. ten out of ten. Their beef misono sa Palas. One for the road.
Medyo maalat lang siya pag walang rice.
Mm, kaya perfect siya pag may rice.
Mm.
Kumalat siya kasi nilagyan ko ng ganun.
Mm.
Tayo naman pwede mag, ano nun eh, mag, uh, yung sauce yung maalat.
Ah, doon sa sauce. Kaya nga. Dapat alalay lang kayo guys sa sauce kasi medyo maalat yung sauce niya.
Bakit mo may langaw sa bahay?
So, sobrang sarap pati yung langaw gusto makikain sa amin. Last one.
Lalo na pag gutom ka, talagang masarap yan.
Woo! Ang sarap! Okay, next. Sorry, sorry, sorry. Wala ba kayo reaction pag sobrang sarap ng pagkain?
Sobrang sarap ka pagkain. Ano, nagkakandiduling lang ako.
So, pag nadudulong si Mami, yun yung sign na masarap.
Masarap.
Sige. Okay guys, so next natin is the tempura. At aside sa karaage, ito talaga yung main, di ba? Pag sinabing Japanese cuisine, tempura, ramen, maki. Pero isa talaga yung maaalala mo, tempura.
Isa yung bestseller nila, yung tempura.
Cheers. Mmm. Sarap ng tempura nila. Hindi na lang kasi siya bagong luto kasi nag-drive pa ako pabalik.
Masarap siya.
Sarap yung sauce niya, may pagkamatamis, no?
Hindi talaga naman matamis ang sauce ng tempura eh.
Mm. Perfectly cooked. Ang sarap. Ang ganda ng mga nakukuha nilang shrimp.
Ay.
Malasa pagkaluto.
Tsaka yung tempura ng Tokyo Tokyo, puno siya hanggang sa ilalim, hanggang sa dulo. Kasi usually ang tempura ng iba, nasa ano lang eh, three-fourth, coated na yung sa ilalim niya, wala nang shrimp.
Parang,
Ito mahaba yung shrimp niya, malaki.
mm.
Mo guys, oh, hanggang sa dulo meron siyang shrimp. Oh. Yung iba wala na.
So, ibig sabihin hanggang sa dulo kakainin nyo. Pati yan, kinakain din yan.
Hindi, hanggang dulo. Hindi, kinuha ko lang yung laman. Ikaw na lang. Ikaw na kainin mo.
Kinakain din yan.
Hindi kainin mo nga.
Kinakain yan. Okay na, oh, tignan nyo.
Hindi kainin mo. Ito pa.
Walang tapon.
Hindi, masuksok pa yung lalamunan ko din.
So, the tempura, mami, what do you think? Rating?
Ten.
Ang bilis ah. ten agad. nine. Kasi hindi siya bagong luto eh. Okay, next tayo. Pork tonkatsu.
Oh.
Isa na lang hati lang tayo sa isa. So, this is their pork tonkatsu. Tignan yung color niya, fried to perfection.
Ano lang siya.
Parang pork chop siya, pero Japanese version.
Cut.
Oh, cheers. One, two, three. Mmm. Ang sarap. Pag tonkatsu talaga, ang sarap. May kakaiba siyang flavor.
Masarap siya. May sauce to, sigurado.
Meron nga. Matoyo. Pork chop siya eh, no? Pero may kakaibang lasa, kaya siya naging tonkatsu.
Hmm. Tsaka siksik siya. Hindi dinadaya. Yung iba kasi puro coated lang.
Yun ang masasabi ko sa Tokyo Tokyo. Magaling sila magluto, tsaka siksik lagi yung mga laman. Kaya pricey siya. But I think it's worth it.
Quality naman.
Mm. So this is good for me, but not that great. Mas gusto ko pa rin yung tonkatsu sa mga high-end na Japanese restaurant. So this is a solid eight.
Eight lang sa akin.
Okay, so last sa ating mga mains is the chicken. Yung kanina fried eh, ng karaage.
Parang teriyaki.
Ngayon naman yung parang teriyaki, o chicken teriyaki.
Parang teriyaki chicken.
Ayan, tingnan nyo guys, oh.
Chicken ng ano.
It's a grilled chicken. So I think medyo healthy siya kasi grilled siya.
Tsaka breast ang ginamit niya.
Yes, full of protein. Makikita yung chicken niya, may mga sesame seeds siya.
Kumukulo.
Pandagdag ng flavor. Para siyang Mang Inasal Japanese version.
Hindi.
Oh, usually, ganito pala talaga chicken teriyaki.
Hmm. Sarap siya.
Eh, nagpapanggap pa kasi ako mag-chopstick, chopstick eh. <laughs> Di, ganituin ko na lang. Yan. Chicken teriyaki.
Sarap yung sauce niya. Talagang lasa mo yung chicken teriyaki.
Kumain na kayo, sabay nga tayo eh.
Malay ko sa'yo, kala ko hindi na tayo magsasabay.
Kasi nag-explain pa ako eh.
Kaya habang nag-explain ka na.
O, kaya hindi ganun dapat sabay tayo kakain. Yun nga yung thing eh. Sabay natin titikman.
Sige, game.
Oh, one, two, three, go. Mm. Wow, ang lambot niya.
Hmm. Lasang-lasa yung sauce niya sa tang niya naiiwan.
Yung teriyaki sauce.
Naiiwan dun sa dila mo yung sauce pa niya.
Mata niyo. Mm. May aftertaste ng teriyaki which is ang sarap.
Mm, sarap siya.
Lalo na with rice to, no? Solid to with rice. So this is a solid eight point three. Kayo.
Nine. Okay yung lasa niya eh. Chicken teriyaki ko ang kuha niya.
And fairness sa Tokyo Tokyo kasi lahat ng food nila, wala kang mafe-feel na so-so lang. Talagang quality rin talaga siya.
Ano yung so-so lang? Hindi nila maintindihan yan.
So, so-so, yung okay-okay lang.
Parang ordinary lang, tama lang.
Oo, hindi, uh, hindi siya yung parang, yung lasa niya hindi pang ordinary, talagang quality rin eh.
Oo. Mm-mm. May, may quality tsaka masasabi mo malilevel mo siya sa Japanese, pero mga number three. Sa mga Japanese restaurant.
Okay, so, so tapos na tayo sa mga mains nila, tapos na tayo sa ramen. Ang natitira lang yung mga katsudon and burgers. Bago yun, tikman muna natin ang kanilang potato balls. I love balls. Ay!
I don't like bowls.
I like balls.
Ginagawa mo. Cheers.
Potato balls, cheers. Potato balls. Stop.
Okay lang. Seven.
Pag bagong luto ito, mas masarap. Pero ngayon, seven point five. Kasi I love potato. Sa lahat siguro rin ng fast food, itong Tokyo Tokyo may pinakamaraming ino-offer na iba't ibang variety. May mga add-ons pa nga sila, yung mga onigiri.
Tokyo, Tokyo, may burger.
Meron sila mga onigiri, ganun. Dami.
Ito siguro bago lang kasi wala namang burger dati ang Tokyo, Tokyo.
Nagulat nga rin ako, pero hindi eh. Meron daw talaga sila.
Ay, wow. Mukhang masarap siya.
Hindi katulad ako. So, tigisan na kami kasi medyo nabubusog na kami ni Mami. Look at the presentation of their burger. Hindi strength ng Tokyo Tokyo ang burger, ha. Strength ng burger yung mga McDonald's. O, kakagat na naman kayo, baba niyo muna. Strength ng mga burger, yung mga Burger King, mga fast food.
Kaya nga nagulat ako, may burger pala ang Tokyo, Tokyo.
Pero Tokyo Tokyo, may burger na rin sila. And una, una pa lang, yung presentation niya, hindi siya mukhang normal burger.
Nagdagdag siguro.
Mukha siyang burger na mamahalin. Yung glaze ng bun niya, tas may mga black sesames, cheese and burger, tas with the...
Pati. Sesame lang yan. Beef yan. I'm sure of that.
Oh, alam kong beef to, mami. Mukha bang chicken to?
Hindi. Hindi, I mean, beef yan sa'yo. Ito sa akin. What is this?
Oh, explain niyo sa inyo.
Ay, beef din to. I think, oh, this is also a beef.
Oh, pakita niyo dun.
Okay. Ang ganda ng ano niya, oh.
Cheers.
Medyo, medyo sunog-sunog siya, oh.
Presentation.
Yan ang gusto kong burger, medyo sunog-sunog.
Gusto ko ang presentation nila. Ang ganda.
Hindi yung...
Ngayon, maganda presentation ng burger nila. Try naman natin kung ano yung lasa. Oh, ngayon, pwede na kayo kumagat kasi kakagat na naman kayo eh.
Okay.
Hindi pa ako tapos mag-explain, kumakagat na kayo. One, two, three. Dapat sabay tayo kumakagat.
Game. One, two, three, go.
Two, three. Oh, tingnan niyo, putang ina.
Ayan, wala akong nakagat na laman.
Oh, di ba? Oh, nagmamadali kasi.
Pati ng...
Okay, isa pa.
Masyadong spicy.
Cheers. One, two, three.
Yan ang hindi spicy.
Mm, ang sarap ng patty niya. Natutulog ka? Delicious to. Parang mga ano to, Burger King. Yung burger niya.
Yung chewiness ng burger niya parang dun sa Wagyu. Tikman niyo to.
Wagyu?
Yung sa Wagyu steak.
Ito sa akin, hindi. Lasang burger lang.
Iba ibang burger sa inyo. Tignan niyo yung chewiness ng burger niya.
Mm, parang Wagyu yan.
Diba?
Mm-hmm.
Ang savory ng laman niya, yung patty. Tapos yung buns niya, ang glossy, ang lambot, nagko-complement sila. Parang pag kinagat mo, para ka lang umunguya ng hangin, pero sobrang malasa. Tapos yung sauce niya dito sa ilalim, medyo spicy siya.
Ay, spicy din yan.
Spicy na mayonnaise. So, perfect combination. For me, this is a nine point eight burger.
Wagyu yan. Ito, burger lang to. Ordinary beef lang to. Pero makapal yung patty niya sa loob. Kaya lang, spicy siya. Masarap. Parang Burger King siya. Sandali, nagme-meditate si Aga.
nine point eight. I love it. Tokyo, Tokyo, in fairness,
Gagayahin. Wait, ah, gagayahin ko nga si Aga. Tikman ko nga yan kung gaganyan din ako.
parang lang kayo nagre-ritual eh. Ba sa inyo eh. Okay, ano rating nyo sa burger nyo?
Eight.
Okay, so next natin itong...
Oh my. Ma-heavy yan. Hindi ko kayang ubusin yan.
Oo, ma-heavy to.
Anong flavor to? Magkaiba pa ba yan?
Actually, hindi ko nga alam eh.
Ito, may pangalan yan.
Burrito? Burrito ba tawag? Hindi burrito.
O, burrito.
Hindi siya burrito.
Oo. Ang bu- ah, ito pangalan nito.
Burrito, Mexican eh. Nag-imbento.
Burrito yun sa mga Subway. Ito, Makirito. Makirito. Macarena. Oh, Makirito nga.
Alam niyo si Mami, nakakatawa siyang tao, pero pag nagjo-joke siya, hindi na siya nakakatawa. Ang nakakatawa sa kanya yung mga reactions niya. Katulad niya mga ganyan joke niya, puro wala eh. Makirito, Macarena, <laughs> anong connect?
Makirito nakasulat eh. Ba't Makirito?
O, ano kinalaman nun sa Macarena?
Kasi yung iba, ang pangalan is Burrito. Ito naman, Macarito.
O, ano yung Macarena?
<laughs> Macarena. Macarena. <laughs>
Pangit. Tikman na natin, guys.
Ay, alam nyo, nagdadigest lang ako, sobra na akong busog eh. Ah, meron siyang ano, yung parang leaves. Ah, hindi.
Leaves.
Hindi, gaga. Ano siya?
Ano to? Seaweed.
Seaweeds nilagyan nila.
May leaves daw. <laughs>
No, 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 no. Hindi ko sinabing leaves.
Ah, sabi ko lang leaves eh.
Seaweed. Kala ko yung maliit lang. Eh, binuksan mo, nakita ko na.
Wait lang.
O, kainin mo lahat.
Chicken siya eh.
Ito, beef.
Ah, ito yung samurai karaage. Ang maganda sa makirito nila, hindi shawarma wrap.
Seaweed ang ginamit nila. Kakaiba.
Ay, ano sa inyo?
Para kakaiba.
Ah, tempura yung sa inyo.
Huwag mo kalkalin. Ang ba kakainin ko eh.
Ay, sorry. Hindi, chinecheck ko kung ano yan eh.
Hindi, check mo.
Eh, eh kasi oh, tinan niyo yung dito. Pa para siyang, hindi, crab stick.
Tempura. Para naman kinakalkal mo yung pagkatao niya. Tigilan mo nga yan.
<laughs> Okay. <laughs> Bakit kinakalkal yung pagkatao?
Parang binubusisi mo yung buhay niya. Yung mo kinakalkal mo doon.
Ah!
Kakain ka lang, kinalkal mo pa yung loob-loob niya.
Sorry, sorry. Ah, cheers na.
Nakikita mo naman, crab stick, oh.
Check niyo yung sa karage, oh.
Ay, ganyan lang ako tumingin. Kagatin mo para makita ko.
Wow.
Hmm, sarap.
Paano naduduling pag masarap?
Sarap. Ten to. This is ten.
Eh?
Hmm, sarap siya. Lalo na pag may sauce to. May spicy. Sarap siya. Yung, yung, oo, talaga naman may kanin ng mga burritos eh.
May kanin pala siya. Ay, hindi naman ito burrito, makirito to eh.
Eh, pareho lang yun. Hindi ba nga lang macarena, macarena. Ito, burritos, macarena.
Yeah. Walay.
Masarap siya, guys. Ito ang pinakamasarap na natikman ko ngayon sa Tokyo, Tokyo. Hmm, this is the best. Sarap siya, kaya lang hindi ko na kaya. Kakainin ko to bukas.
Guys, ito naman, ang masasabi ko, it tastes very healthy. Kasi ang daming gulay. Magulay yung loob niya, tapos yung rice niya is malagkit. So parang pang sushi yung rice niya.
Lagkit. Oo, pang sushi.
Parang kumain ng malaking sushi, parang may chicken sa loob yung sa akin.
Ako ano eh, crab stick.
May mayo, may...
May egg. May egg.
Walang egg to, mami.
Meron siya egg. Oh, ayan oh, egg yan eh. Yung nakabalot sa egg yan.
Hindi egg yan! Tempura yan! Tempura yan!
Ano ba sinasabi mo? Kinalkal mo na naman kinakain ko eh.
<laughs> Tempura kasi yan!
Kinakalkal mo para kang tanging. What? Kinakalkal mo yung pagkatao niya.
Sorry guys, ah, hindi kasi namin alam.
Oh, oh, lalabas ko ah.
<laughs>
Ayan oh, nakabalot yan sa...
Oh, anong egg dyan? Oh, ilabas nyo.
Hindi, egg to, aga. Pupusta ka sa akin.
Tempura yung opos na ano. Yan yung ano ng tempura. Yung ano niya, breading. Oh.
Eh, crab stick ang ginamit niya.
Anong crab stick? Oh, di breading ng crab stick.
Crab stick to.
Walang egg yan.
Pero nilagyan na lang ng egg. Lasang egg eh.
<laughs> So this is parang healthier version siya. For me, this is uh, eight point five. Ito yung pagkain na pag kinain mo, hindi ka masyado magigilty.
Ten yan.
Last but not our least, ang tatlong mga don. Katsudon, gyudon, ewan ko, tonkatsu, kung ano man tawag. So ito naman yung mga parang katsudon don nila. Chicken na may fried egg.
Oh, okay.
Parang omelette type. Ay, ganun yung mga don eh. Parang siyang rice, chicken, tapos yung egg, tapos may sauce, tapos may mga tempura crumbs.
Mm-hmm.
So ito chicken, ito pork. Wow, that's a big pork. Beef. Beef misono.
Marami din yung beef niya, oh.
Oo.
Marami. So, yan ang sa'yo. So, sa akin ang chicken.
Oh, minus the beef. Oo, kasi pare-parehas lang yan.
Actually, oo, oh, yung toppings lang ang nag-iba.
Nag-iba lang naman yung ano eh. Hinahalo lang, oh.
Pero actually, pareho lang ang sauce lahat niyan.
Mm.
Okay. Sarap. Kung gutom lang ako, mauubos ko to. Tapos may veggie siya.
Mm. Wow!
Sarap ng sauce.
Ang sarap ng sauce, no?
Mm.
Matamis-tamis na maalat.
Tamang-tama yung sauce niya.
Pinapaalat ng sauce yung buong dish. May mushroom pa pala sa akin, no? Tapos yung combination ng beef tsaka nung egg with the rice, tas yung crispiness nung konting tempura bits. Pag naghalo-halo, ang sarap. Hindi siya yung parang may kanya-kanyang lasa, yung nagbe-blend siya together very well. This is good. For me, this is an eight.
Nine. Yung chicken niya, medyo ano siya, crunchy pa. Pinried yung chicken niya eh.
Parang karaage ba siya?
Oo.
Na talagang hinaluan lang ng mga pang ano nila.
Mm-mm. Tama ka. Ito yung chicken ng karage na nilagyan lang ng sauce yung rice, may topping.
Actually, pare-pares lang talaga, guys. Yung chicken na karaage nito, yung chicken na karaage na ginamit sa ramen,
Mm.
Mm.
Yung chicken na karaage na ginamit dito.
Sa ramen.
O.
Yung fried.
So, ina-explore lang nila o hinahalo-halo lang nila.
Pare-pareho lang, yung sauce lang. Mm-mm. Siyempre, pag nag-order ka, mayroon ka ng three in one.
Para may options ka. O. So, basically, the same rin to. Ayun o.
Ayan, pork yan.
Egg na may pork na parang doon kanina.
Mm-mm.
Mm. It's the same rin.
Ang topping nila.
Ang nagbago na nga lang is may egg siya na ganito. So, nasa preference nyo na kung ano na lang flavor yung gusto nyo. Pare-parehas lang siya for me. Same ako dito eh. So, ito is eight. Ito, eight point five.
Pare-pareho lang siya, pare-pareho. Okay siya. Nine.
Line sa inyo lahat.
Mm.
Pare-pareho lang kasi busog na kayo. Hindi nyo na kaya.
Hindi. Hindi, etong chicken ko, okay. Yung beef mo natikman ko. Yung pork lang hindi ko tinikman eh.
Ito yung pork. Gusto nyo tikman?
Hmm, no. Hindi ko na kaya eh.
<laughs> Busog na. So ayun guys, kakatapos na namin kumain at sobrang dami namin kinain. Oh my God, hindi ako makapaniwalang ito yung pinakabusog sa lahat ng buying everything na ginawa ko. Kasi nineteen dishes, woo, mm, or mga eighteen dishes, tinikman natin isa-isa.
Ah, nineteen lahat to?
Ano yung pinakamasarap para sa inyo?
Ah, yung burritos. Mi, mi, ano ba pangalan niya?
Mm-mm.
Mikirito. Yan ang pinakamasarap. Then, wagyu talagang dati na yan. Tempura dati na yan.
Mikirito.
Ano ba yung pangalan niya?
Sana sinabi niyo na lang Macarena.
Di ba Miki?
<laughs> Makarito.
Ah, ah, oh, hindi ko nababasa eh. Makarito. Kanina sinabi ko Makarito eh.
ten out of ten.
Oh, hindi ko na.
Ako, pinakamasarap sa akin yung isa nga lang, pinaka nga eh.
Tsaka yung noodles nila. Ah, pina. Ang pinakakasakin, dalawa eh. Noodles and makarito. Macarena.
Anong noodles?
Yung kaninang kinain ko.
Ano ang anong flavor ng ramen?
Chicken yun. Chicken.
Chicken ramen. Sa akin, pinaka the best. Wala nang papantay pa na iba. Walang iba kundi Wagyu. Wagyu steak.
Ah, Wagyu, oo naman.
Again guys, this is not sponsored.
Kahit sa Japanese restaurant.
Talagang gumagawa kami ng ganitong contents para mapakita sa inyo lahat ng menu, mapakita sa inyo yung reactions namin sa mga dishes nila, sa mga binebenta nila. At sana na-enjoy nyo dahil hindi lang to yung nagawa namin. Meron na kaming halos lahat ng fast food na nagawa. Meron akong playlist dyan.
Nagawa na namin.
Uh, meron siyang Jollibee, McDonald's, K F C, uh, Greenwich, Pizza Hut, lahat-lahat yan makikita nyo.
K F C, pizza.
And ayun guys, another episode done. Sana nag-enjoy kayo dito sa video na to. Ako nag-enjoy ako kasi I love Japanese food.
Yes.
Pero ngayon magliligpit na kami.
Me too.
Walang matatapon dito, kakainin namin lahat to. Pwede pa hanggang mamayang gabi, hanggang bukas. At wala kami sinasayang na pagkain kasi may mga nagko-comment na baka mamaya masayang na yung pagkain.
Hindi kami nagsasayang, guys. Siyempre, mahirap ang buhay. Kayo naman, ang utak nyo.
Pero yung inner self nyo, ano gusto niyo sabihin sa kanila?
Wala akong pakialam sa inyo.
<laughs> So ayan, message nyo sa mga basher yon. Comment down below kung ano yung gusto nyong susunod na i-buying everything natin. And that is it for this video. Thank you very much for watching. Ingat lagi. God bless and
Shout out to Let, Let
see you on my next vlog! Nag-shoutout pa kayo!
and Joel.
O, comment down below para sa mga gustong magpa-shoutout.
Subukan niyo tanggalin yan.